Oh man! <laughs> Eh maraming beses na tayo nagtatry dito, hindi pa rin tayo makatakas. <laughs> Uy teka, andito pa yung teddy bear guys, what? Eh sana tulungan na tayo dito ng teddy bear na to na makatakas dito. <laughs> What? Oh man! Ay andyan pala kayo guys. <laughs> Eh ako nga pala ulit to, si Boyimbo. <laughs> Eh kamusta kayo? Eh andito nga pala ulit tayo sa kulungan. Eh binibilang ko pala kung ilang beses na akong tumakas dito. <laughs> Ayan oh. Eh maraming beses na pala tayong tumakas pero hindi pa rin tayo makatakas dito kay Catnap guys. <laughs> Ayun siya guys, oh, nakikita nyo ba siya? <laughs> Ayun siya guys, oh, yung parang pusa <laughs> na malaki na payat. Oh man, eh grabe, nakakatakot yung itsura niya guys. <laughs> Ayan siya guys, so ito yung estatwa niya dito guys. Ayan oh, ayan si Catnap. Pati ito naman yung, eh, sana makatakas na tayo sa kanya guys. Eh maraming beses na kasi tayong sumubok pero hindi pa rin tayo nakakatakas. <laughs> Ayan oh, dito sinulat ko na pala dito kung ilang beses na tayong sumubok na tumakas sa kanya. <laughs> Pero lagi niya tayong nahuhuli. <laughs> Eh ngayon susubukan natin ulit. <laughs> Eh sana makatakas na tayo. <laughs> Pero bago tayo tumakas, eh like mo muna tong video. At huwag mong kalimutan na mag-subscribe. <laughs> Eh ano, na-like nyo na ba yung video? <laughs> Eh tara tara. Eh pag na-like nyo na, eh sisimulan na nating tumakas dito kay Catnap. <laughs> Ayun si Catnap guys, so ayun oh, nandito siya sa labas. Oh man. <laughs> Eh nagbabantay siya dito. <laughs> Grabe, nakakatakot yung itsura niya guys. Ayun oh, pala, papalapit siya sa atin. <laughs> Oh man, mukhang naaamoy niya tayo guys. <laughs> Oh no. Eh, ano ba kasing kinain natin? Siguro naamoy niya yung hininga natin. <laughs> Eh kaya lumalapit siya sa atin at lagi niya tayo nahuli. <laughs> And guys, tara tara. Takasan na natin si Catnap guys. <laughs> Eh dito pala tayo dadaan na naman sa tunnel na to. Ayan oh, keep punching. Eh, suntukin daw natin to guys. <laughs> Ayan, sa wakas, nabuksan na rin natin. <laughs> Dito pa yung mga tropa natin guys. <laughs> Eh, mukhang natatakot din sila kay Catnap. Oh man, ayan oh. Grabe ang tangkad niya guys. <laughs> Eh, mas matangkad pa siya sa atin. <laughs> Eh, parang dalawang tao to kasi laki na ito guys. <laughs> Eh, di bali na, tara tara. Tumakas na tayo dito. <laughs> Yun oh, may kasama pala tayong tropa dyan. Oh man, huwag kang dadaan dyan tropa. Mamaya malaglag ka dyan. <laughs> Huwag kang dadaan dyan. Yun oh, ang galing ng tropa natin guys. Tara tara. Sundan lang natin siya para makatakas na din tayo dito. <laughs> What? Oh man! Nakikita nyo ba yung nakikita ko guys? Eh, nandito si Huggy Wuggy. Ayan si Huggy Wuggy guys. <laughs> Oh man, grabe ang lalaki ng mga ngipin niya guys. <laughs> Eh mamaya kainin tayo niyan. Patapos meron pa siya ditong kasamang aso. <laughs> Si Dognap ata yan. O di kaya si Scooby-Doo.
Oh, man. Eh, tara tara. Oh no! Andito pa pala yung puno guys. <laughs> Ayan oh, dito pala yung bahay nila Catnap guys. Dito tayo magtatago para hindi niya tayo makita. <laughs> Eh ano guys, eh tara tara, puntahan na natin to. Ayun oh guys, papalapit siya sa atin. Mukhang nakita niya ata tayo. <laughs> What? Grabe yung hininga niya guys. Siguro ang baho nun kasi kulay itim yung usok. <laughs> Ayan na guys, nakita niya na tayo. Man. <laughs> Takbo! Grabe ang tangkad niya guys. Ang laki niya. <laughs> Eh takbo, inahabol niya tayo guys. Oh man, what? <laughs> Eh nakakainin niya na tayo. <laughs> Eh ang bagal niya pala maglakad guys. What? Oh grabe, tumatalon pala siya. <laughs> Eh tara tara, tatakbuhan natin yan. Oh man, <laughs> buti nga nalaglag. <laughs> Eh mukhang tatalunan niya ata tayo dito ah. Pagkakataon na natin to para makatakas. Ayun siya, may inahabol pa siya ibang mga bata. <laughs> Wait, teka, andito pa rin si Huggy Wuggy guys. <laughs> Oh man, tumakas na tayo, mamaya biglang mabuhay yan. <laughs> Lagot tayo, kakainin tayo nun. <laughs> Wait, andito na naman tayo sa CR guys. <laughs> Ito na naman yung CR na mabaho. <laughs> Eh tara tara, check nga natin, nasan yung mabahong CR dito. Dito ata. What? <laughs> Oh man, meron na namang hindi nagbuhos. <laughs> Eh tara tara, dito daw tayo dadaan guys. At kukunin natin tong mahiwagang pala. <laughs> Yan oh, may ilaw pa tong pala guys. Sobrang hiwaga talaga nito kasi mabilis tong nakakapaghukay nang hindi tayo napapagod. <laughs> Ayan guys, andito na tayo. What? Oh man! Andito si Huggy Wuggy. <laughs> Eh para siya si Goku guys. Para siya nagsusuper science. <laughs> Eh tara tara, astig. What? Nakikita nyo ba yung nakikita ko guys? Ayan oh, nakikita ko si Ducky Ducky. <laughs> Andito pala si Ducky Ducky, kaya pala hindi ko siya makita. Nandito na pala siya. <laughs> Tutuloy na naman tayo dito sa napuputol na tulay guys. <laughs> Mag-iingat lang tayo para hindi tayo malaglag. Tatalo na naman tayo dito. What? <laughs> Oh man! Asan tayo? <laughs> Wait, teka. Oh man, patibong ata ito ni Catnap guys. <laughs> Di bale, lalangoy na lang tayo. Buti na lang mababaw lang to. <laughs> Eh kung malalim yan, eh siguradong nalunod tayo. <laughs> Eh wala pa naman yung daki-daki natin dyan. <laughs> Talaga malulunod tayo dyan guys. What? <laughs> Oh man, meron na naman tubig. <laughs> Eh sana hindi malalim yan para hindi tayo malunod kasi wala dito yung daki-daki natin. <laughs> Sigurado malulunod tayo pag <laughs> sobrang lalim yan guys. <laughs> Teka, yun guys, tara tara, let's go. Langoy-langoy lang tayo. Oh man. <laughs> Tara, tumalon na tayo. Palabas na yung malaking bola. <laughs> Ayun oh.
What? Nakikita nyo ba yung nakikita ko guys? <laughs> Si Ducky Ducky nasira. <laughs> Ayun siya oh. Ayun si Ducky Ducky guys, nasira. Sino kayang nagsira niyan? Siguro si Catnap na naman yan. <laughs> Pinutok niya yung Ducky Ducky natin. Ayun siya guys, so nakikita ko si Catnap. <laughs> Eh tara tara, takasan na natin yan. Let's go. <laughs> Eh mabagal naman niya maglakad. Tayo mahabol kasi ang bagal niya maglakad guys. <laughs> Eh tara tara, pahuli pa niya tayo. Nga pa naman ng mga galamay niya. <laughs> Oh man. Yan oh, talon-talon lang tayo dito. Let's go. <laughs> Ang astig naman neto guys, invisible yung elevator natin. <laughs> Eh tara tara, grabe naman color violet. Teka, kailangan natin uminom ng energy drink para magkaroon tayo ng superpowers. <laughs> Ayan oh, sobrang bilis natin. Tatalon na lang tayo dito. <laughs> Eh buti na lang nabigyan tayo ng superpowers para makatalon tayo dito ng mabilis. <laughs> Ayun, sa wakas nakatakas na din tayo at nakatalon tayo dun sa mga dapat talunan natin. <laughs> Eh, walang katapos ang hagdan to guys. <laughs> Lagi na lang tayong umakyat sa hagdan. Ayun, sa wakas. <laughs> Eh, nakaakyat na rin tayo dun sa may hagdan guys. <laughs> Teka, ang layo pa pala ng akyatan natin guys. Oh may nakikita nyo ba yung nakikita ko? <laughs> Andun si Catnap guys, nagsusuper saiyan. <laughs> Eh si Dragon Ball, asa ba si dito si Vegeta? <laughs> Eh baka nandito rin si Vegeta eh. Dito na naman tayo guys, tatalon tayo dito sa mga tubo na to para makatakas tayo. <laughs> Oh min, yun. Eh kailangan pala natin isara itong mga usok na to guys para hindi tayo mapaso. <laughs> Yun guys, sa wakas nasara na natin yung isa. Dito naman tayo sa isa pa. <laughs> Ayan oh. Oh min, ang galing-galing. <laughs> Ayan, sa wakas nawala na rin yung mga usok. <laughs> Pwede na tayong makadaan dito nang hindi tayo napapaso guys. Kasi mainit yung usok na yun guys. <laughs> What? May malaki na namang electric pan dito. <laughs> Eh tara tara, let's go. Magpatangay na tayo dito. <laughs> Astig. Oh min, ano yun? Nakita ko yung bunganga ni Huggy Wuggy. <laughs> Eh tara tara, let's go. Magpahangin lang tayo dito. <laughs> Ug, astig. <laughs> Eh sa wakas nakatalon na din tayo doon. Tara, tumakyat na tayo. <laughs> Oh no! Nakikita nyo ba yung nakikita ko guys? Si Nightmare Catnap. Oh min! Eh siya pala yung kakalabanin natin dito guys. <laughs> Oh no! Eh kaya ba natin yan? Akong bahala sa inyo at tatalunin natin yung Nightmare Catnap na yan. <laughs> Eh kailangan natin kunin yung bazooka guys para mabaril-baril natin siya. <laughs> Teka, ba't nakalutang tong atin na to dito? <laughs> Oh man. Ayan guys, wait, teka. Nakita nyo ba si Nightmare Catnap? <laughs> Eh mukhang tinataguan niya tayo. <laughs> Ayun guys, nakita ko yung paa niya. <laughs> Eh yari ka sa akin. Eh magtatago ka pa. <laughs> Yari ka ngayon, babarilin kita.
Ayun siya guys, so nagtatago pa siya dito. Oh man. <laughs> Eh, wait. <laughs> Babarilin natin yan ng pineapple. <laughs> Oh, patis. <laughs> Ang galing. <laughs> Astig. Ayun guys, sa wakas nakatawid na rin tayo dun sa parang bangin. <laughs> Ayun guys, malapit na natin matapos to guys. Kailangan lang natin tumalon dito at iwasan tong mga laser laser na to. <laughs> Ayan guys, sa likod pala ng gate na to, eh nakikita ko na yung anino ni Catnap. Ayun oh, meron siyang parang mga robot-robot guys. Oh man. Eh kailangan pala natin siyang kalabanin. Eh ready na ba kayo guys para kalabanin si Catnap? Eh sigurado malakas to guys. <laughs> Eh ako ready na ako. Eh huwag kayo mag-alala, mananalo tayo sa kanya. Tara tara, let's go. Oh man, nandito siya guys. <laughs> Kailangan natin doon talunin. Ayun oh, <laughs> eh nang babaril siya guys. Oh man, eh babarilin din natin siya ng pineapple pati burger. <laughs> Tara tara, let's go. Takbo lang tayo guys. Ayun oh, kailangan natin matanggal yung kamay niya <laughs> para hindi niya tayo mabaril. Tara, let's go. Ayan oh, malapit na natin. Oh, <laughs> konti na lang. <laughs> Tara tara, let's go. What? Oh, <laughs> panis, ang galing. <laughs> Sa wakas, natalo din natin si Catnap. <laughs> Eh, nag-enjoy ba kayo sa pakikipaglaban natin at pagtakas kay Catnap? <laughs> Eh kung nag-enjoy kayo, eh like nyo naman tong video. <laughs> At kung umabot pala kayo dito hanggang sa dulo ng video natin, eh maraming salamat sa inyong panonood. <laughs> Eh dito ko na pala tatapusin to. <laughs> Eh hanggang sa muli, paalam! Let's go! <laughs>